Alam naman natin kung ano talaga ang purpose, kung ano talaga ang mga hangarin ng mga lapugo na ito, kundi ang pabagsakin ng mga Duterte, lalo lalo, lalo, lalo na si V P Sara Duterte for the sake of twenty twenty-eight election.
Na.
Ayan na nga siguro. Mga tanga talaga to eh, no? <coughs> Excuse me. Kayo yung nag-aakusa, di ba? Sila yung nag-aakusa. Ngayon, wala silang makuha ebidensya, isinisisi nila doon sa inaakusa nila.
Mm.
Una-una, labag yung pag-kidnap nyo kay Pangulong Duterte, kidnap nga eh, di ba? Tapos ngayon, na wala kayong makuhang mga ebidensya, dinidelay nyo ng dinidelay, at tingnan mo ha, ilang buwan na. Tapos September pa yung uh, actual na hearing niyan. So ang ginagawa talaga nila dito, pinapahina, pinapahina na pinapahina yung katawan ni Pangulong Duterte. Tapos ngayon, na wala kayong makuha mga ebidensya, maninisi kayo dahil napapahiya na kayo. Dahil alam nyo na hindi kayo mananalo. Dahil alam nyo na dekalibreng uh, abogado itong si Kaufman. Kaya kung ano-ano na lang ang sinasabi ninyo. Para itong mga partners, ang ginagawa kasi nito, parang nag-aano sila eh. Niloloko nila naman nila yung taong bayan na kapag natalo sila, ay wala. Sinira kasi ng mga Duterte yung mga, mga ebidensya, kaya wala kami nakuha ang ebidensya eh. Eh nag-aakusa kayo eh. Eh, inano nyo nga eh. Sinabihan nyo nga si, P- si P R R D na mamamatay tao eh. Na lumabag ha, sa human rights eh. Tapos ngayon wala pala kayong ebidensya. So nasaan ang hiya ninyo niyan? Papaano kayo mananalo kung sa umpisa pa lang, eh, sumusuko na kayo. Wala kayong maipakitang ebidensya. Yan ang problema dito sa mga ito eh. At alam na alam naman natin kung ano talaga ang purpose, kung ano talaga ang mga hangarin ng mga lapugo na ito, kundi ang pabagsakin ng mga Duterte, lalo na, lalo, lalo, lalo na si V P Sara Duterte for the sake of twenty twenty-eight election. Mga partner.
Hindi, tsaka simulat sapul, wala talaga kayo ebidensya. <laughs> Huwag niyo na kami lokohin. Wala talaga. Yung sinasabi nila ebidensya na yun, kasi nungalingan yun. Una pa lang, wala talaga silang hawak na ebidensya. At wala talagang, wag kasi, wala naman kasi talagang ginawa na mga ganyan.
Mm.
Yung kato niyan, thirty-two thousand na mga namatay daw.
Ah.
Mm.
Diba? Wala, wala kasi silang hawak talaga noon. So ngayon, may pinapalabas nga lang talaga nila yun para hindi sila mapahiya kung sakaling uh, makalabas si Pangulong Duterte, sasabihin nila sinira. Uh, papalabasin nila sinira ng mga Duterte yung mga ebidensya na yun. Paano magagawa ng mga Duterte yun? Eh, kayo yung nasa kapangyarihan ngayon.
Mm.
Diba? Doon pa lang eh. Anong magagawa ng mga Duterte eh, kung, kung, kung sila, eto lang ah, kung sila may, may kapangyarihan na sirain yung mga ebidensya na yan, eh, nung una pa lang gumawa na sila ng aksyon para hindi madala si Pangulong Duterte sa Netherlands. Kung talagang may kapit sila dyan, may, may kapangyarihan pa sila. Eh, ang kapangyarihan ngayon nasa, nasa Marcos at nasa inyo.
Wala, wala nang ano ang mga Duterte ngayon. Ang tanging kapangyarihan lang nila ay yung pagmamahal ng mga Pilipino sa kanila. Yun lang, yun lang yun. Kaya kalokohan niya sinasabi niyo na kapangyarihan dahil sinira ng ano, sinira ng Duterte yung mga ebidensya. Simulat sapul, wala kayong hawak na ebidensya sa mga Duterte, yun ang totoo.
Mm.
Pareng R J.
Paano nila sinira, 'no?
Winasak daw yung mga ebidensya. Paano yun?
Winasak.
Oh, paano kaya? Ano ba 'yang ano, ano ba 'yang, ah, ebidensya na 'yan, papel?
Ebidensya. Winasak yung papel. <laughs>
Winasak yung papel, ayun ba yung ebidensya? Tsaka hindi, ito ito lang, eh, ito lang yung masasabi ko diyan, eh. Kayo ang nag-aakusa, kayo dapat ang magpatunay na ano, kayo
Oo.
Yes.
maglabas ng ebidensya kasi kayo nag-aakusa, eh. Alangan namang yung inaakusahan niyo, yun pang magbibigay ng ebidensya sa inyo.
Mm.
Anong anong kalokohan 'yan?
Mm.
Anong anong katarantaduhan 'yang pinagsasabi niyo? Kasi ang babaw, eh. Winasak? Paano bakit winasak? Paanong winasak? Ayun ang ano, ano malaking tanong diyan, paano winasak? Eh, kaya siguro alam naman natin na wala talagang hindi nila kayang patunayan yung ginawa ni Pangulong Duterte, binibintang kay Pangulong Duterte. Kaya gagawa na naman sila ng dahilan o diversion para nga naman magmukhang sila na naman ang magaling.
Hmm.
'Di ba?
Oo, sila magaling, masama na naman ang Duterte.
Sila magaling, oo. Binibintangan, pinagbibintangan ulit nila eh kasi hindi pa nga nililitis, alam nilang mahina, eto na ulit sila.
Oo.
May follow-up silang parang banat. Ah, kaya hindi nanalo yan kasi winasak eh.
Winasak yung ebidensya.
Winarak nyo na, parang si ano yan, ah, yung D O H secretary dati, sino yun?
<laughs> Si, tawag dito, si, ay, basta, oo.
Wi-, wi-, winarak.
Oo, basta.
<laughs> Ano yan? Papel ba yan? Papel ba yung ebidensya?
<laughs> Winarak, you know. Ito ah, dugtungan ko lang yung sinabi niya na bago kay ikaw, Partner Jay. Ah, sabi nga nila, thinkers are doers. So, wala silang ebidensya. May pakitang ebidensya na winasak ng kampo ng mga Duterte o ni P- Pangulong Duterte mismo yung mga ebidensya.
Mm.
Pero tayo, may ebidensya tayo na sila winawasak talaga nila or uh, tinatanggal or tinatago nila yung mga ebidensya. George Garcia, halimbawa, oh, yung mga ebidensya na pwedeng gamitin laban sa kanila regarding sa midterm election, ano bang ginawa?
Mm.
Pinagdi-delete ba, di ba?
Yan, oo.
Uh, pinagdi-delete ng Comelec yung record ng twenty twenty-five midterm election na magigisa ng ebidensya yon laban sa kanila pag nagkaroon ng manual counting. So yun na nga, yung ginagawa nila, ibinibintang nila sa iba.
Mm. Yun.
Jay?
Tsaka, baka nagkakaanuhan na rin talaga, baka kinakabahan na rin to si Remulla.
Kakaba na yan.
Kasi, di ba, bali-balita ngayon na lili, ano to, aakyat bilang ano, ombudsman.
Mm. Mm-mm.
So doon kasi, seven years term yun.
Oo, yeah.
So aabutin niya pa yung termino ni Vice President Sara Duterte bilang presidente.
Mm.
Tapos may matitira pang four years.
Ah, may, may matitirang three years.
Three years.
Diba? Ay, di pala, tama, four years. So, matagal-tagal.
Six.
Tsaka doon, malamang sa malamang niyan, eh may ano, may mga gagawin silang uh, kababalaghan na naman doon sa loob. Kaya siya pinapatalon doon.
Mm.
At pwede rin, pwede din naman na kumalabit siya. Boss, si, si Torre nga, si P N P chief na eh.
Hmm.
Ako naman.
Hmm. Oo.
<laughs> Pwedeng ganon.
Oo, oo, pwede, pwede.
Hindi kasi kada, alam naman nito nila Remulla, nila, lahat yan sila na talagang sisingilin sila ng mga pinaggagawa nila ngayon, na, uh, nila ngayon.
Hmm. Mm.
Kahit yan si Marcos Junior, sandamakmak ang kakaharapin na kaso niyan.
Nako.
Lalo na yan, sila Torre, sila Remulla, si ano, yung, yung talunan, si Abalos. So marami, maraming silang kakaharapin na kaso, kaya siguro din gumagawa na rin to ng paraan para kahit papano, eh, ano, tawag dito, uh, masolusyonan nila yun.
Mm.
At uh, tayo nga, baka may mga bali-balita kasi parang nagkakasungayan na eh.
Oo.
O, kasi ang demonyo, saka sa kapwa demonyo, hindi, hindi talaga
Mm.
Nagsusuwagan yan.
yan ano, hindi talaga rin nagkakasundo yan.
Mm, siyempre. Eh, ano
Oo.
Diba, rin?
ano nga yan, eh
Kanya-kanyang ano yan eh.
Mm.
<clears throat>
Kanya-kanyang kilos yan, kanya-kanyang interes ang gusto nila makuha, no? Eh, oh, pataasan ng ihi, kumbaga, kung pa, kumbaga, ah, nag-aagawan sila eh, nag-aagawan, paramihan kung sino makakakuha ng mas marami or yung
Pataasan, no?
Mm.
mas ah, mataas na kapangyarihan na gusto nila abutin.
Mm.
Pero maliban dito ah, sa ah, usapin ng pag ng ah, pagdadala kay P R R D, no? Ito hanggang ngayon, no? Talagang itong si P R R D, mahal na mahal na mahal talaga ng taong bayan. Kasi kung hindi mahal si P R R D ng taong bayan, wala na, patay na to na issue na to eh.
Mm.
Kung halimbawa, yung mga nakaraan, pagkatapos ng issue, wala na, patay na. Pero hindi, dahil mahal ng taong bayan si P R R D hanggang ngayon, hanggat hindi nakakalabas si P R R D, pinag-uusapan pa rin. At ngayon, maraming dagdag pa rin, ano, na parang ah, mga diversionary ta- tactics uh, sa tingin ko, katulad na lang halimbawa, nitong mga nawawalang sabunero, sabungero, no?
Mm.
So, pinapaputok na naman nila itong ah, issue na ito at biglang may lalabas na mga alias Totoy. Pero ito ah, mari